Great day, mabuhay Kaboses! Alam mo, Kaboses, may mga panahon talaga na parang kahit anong gawin mo, walang nangyayari, walang resulta, paulit-ulit, nakadidrain. Pero eto, may gusto akong i-share, isang simpleng framework na pwedeng mag-iba ng direksyon ng buhay mo. Pero hindi ito para sa mahina ang loob. Isipin mo to, buhay mo ngayon, nasa dulo ka ng isang tulay. Hindi ka sigurado kung tatawid ka. Kasi baka malaglag ka, baka magkamali ka. Pero kung hindi ka gagalaw, forever kang nandyan. Stuck, walang progress. Ako, hindi ako naging milyonaryo dahil sa pera. Hindi dahil sa mama ko lang. Naging milyonaryo ako kasi gusto kong patunayan sa sarili ko na kaya kong baguhin ang script ng buhay ko. Yung dating mahiyain, dating walang boses, biglang lumaban, hindi para sa applause ng iba, hindi para marinig ko ang sarili kong magsabing, "Ang galing mo, kinaya mo manang." Dumaan ako sa rejection, sa failures, sa gutom, pero kinaya ko dahil may push, yung sakit na ayoko nang balikan, at may pull, yung vision ng taong gusto kong maging. At alam mo yung masakit, yung alam mong kaya mo, pero pinipigilan ka ng takot mo eh. Yung di mo sinusubukan, pero araw-araw mong iniisip, paano kung tinuloy ko? Kaya ito na iyon. Kung gagawa ka rin lang ng kwento, gawin mong kwento ng pagbabalik mo, ng pagbangon mo, ng pagiging ikaw na hindi natakot maninan kahit manginig ka pa sa simula. Tandaan mo, walang susuko na hindi mo kailangang maging handa. Kailangan mo lang magsimula.